Veronica, sorry kung hindi ko nababanggit ito sa iyo. Pero matagal na akong tumigil sa pagtatrabaho. Kumuha siya ng kondo para sa akin at nag-live-in na kami, muling wika nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Wala talaga akong idea tungkol dito. Sa bagay, simula nang nakalabas ng hospital si Rafael, pagkatapos nitong naaksidente, hindi ko na muling nakita si Elijah. Busy daw kasi sa trabaho. Hindi lang ako sure kung iyon lang ang dahilan. Baka naging abala lang ito kay Ate Ethel. Aano ang pwede kong maitulong? Nasaan ka ngayon? Tanong ko sa kanya. Humikbi pa ito ng makailang ulit bago sumagot. Nandito pa rin sa kondo na pag-aari niya. Halos 2 linggo na siyang hindi umuwi dito. Hindi ko na alam ang gagawin ko, umiiyak na wika nito. Teka lang, ano ang gusto mong gawin ngayon? Honestly, halos ilang buwan ko na din hindi nakikita si Elijah, sagot ko. Palaging absent ang lalaking iyon tuwing family day. Sa totoo lang hindi ko din alam kung paano ito matutulungan. Pasensya ka na, Veronica, ha? Ikaw lang kasi ang bigla naisip ko na pwedeng hingan ng tulong. Hindi ko na din kasi talaga ang alam ang gagawin ko eh, sagot nito. Marahan akong napabuntong hininga bago sumagot. Hayaan mo. Titingnan ko kung ano ang magagawa ko. Hindi din ako makakilos ng maayos ngayon. Maselan ang pagdadalang tao ko at nagulat ako dahil ngayon mo lang nabanggit sa akin na may relasyon pala kayong dalawa, sagot ko sa kanya. Tanging paghikbi lang naman din ang naging sagot nito sa akin. Marami pa kaming napag-usapan bago ako nagpaalam para makapagpahinga muna. Pero bago iyon ilang beses ko din itong binilinan na magpakatatag. Baka naman may mga bagay lang silang hindi napagkasunduan at nauwi sa tampuhan. Sa totoo lang hindi ko alam kung paano ito matutulungan. Bahala na, siguro babanggitin ko na lang ito kay Rafael para siya na ang bahalang kumausap kay Elijah. Pamangkin niya iyon at pwede niyang pagsabihan at siguro naman makikinig iyon. Mabait naman si Elijah. Iyon nga lang nakakahiya naman kung ako mismo ang kakausap dito tungkol sa problema nilang dalawa ni Ate Ethel. Duda din ako kung alam ito nila Ate Miracle. Mukhang wala silang idea na may ibinabahay ng babae ang anak nila. Parang bigla tuloy sumakit ang ulo ko sa mga nalaman. Hindi ko din maiwasan na makaramdam ng awa para kay Ate Ethel. Pabaling-baling ako sa kama nang tumunog muli ang cellphone ko. Sinipat ko iyon ng tingin at nang mapansin ko na si Rafael ang tumatawag kaagad akong napangiti. Sunshine, kumusta ka dyan? Pauwi na ako ngayon, ano ang gusto mong pasalubong? Kaagad na bungad nito sa akin.
Matamis akong napangiti sabay sulyap sa orasan. Halos 3:00 pa lang ng hapon. Maaga siguro natapos ang mga appointments ng mahal ko, kaya maaga itong nakauwi ngayon. Wala eh. Nandito na sa mansion lahat ng gusto kong kainin. Mas importante sa akin ngayon na makasama ka. Namimiss ka na ng baby natin eh. Malambing kong sagot. Narinig ko ang mahina nitong pagtawa sa kabilang linya. Talaga bang namimiss ako ng baby natin or baka namimiss ako ng mommy? Malambing na wika nito. Hindi ko man siya nakikita ngayon, alam kong may ngiti na nakaguhit sa labi nito. Ah, basta. Gustong gusto na kitang makita ngayon. Ang lungkot dito sa mansion, palagi na lang akong naiiwan mag-isa. Ano ba kasi ang pinagkakaabalahan nila mommy at daddy? Bakit palagi na lang silang busy nitong mga nakaraang araw? Tanong ko sa kanya. Saglit itong natigilan bago sumagot. As don't know, siguro may mga importanteng inaasikaso. Wala din akong idea eh, sagot nito. Nasa resort sa Batangas na naman kasi sila Mommy Carissa at Daddy Gabriel ngayon. Ewan ko ba, hindi naman sila ganoon kaabala noon. Umaalis lang sila ng mansion noon para mamasyal or mag-shopping. Ngayon, kapag galing sila sa labas, pareho silang pagod at walang kahit na anong bitbit palatandaan na nag-shopping sila. Imposible din na umattend sila ng party dahil kadalasan before lunch sila umaalis. Hindi din naman sila nakapagbihis ng pamparty. Wala pang 30 minuto, nasa harap ko na si Rafael. May dala pa itong napakagandang bouquet of flowers. Sa bagay, hindi na ako nagulat pa. Simula ng balik opisina ito, palagi itong may dalang flowers pag-uwi. Ilang beses ko nga itong pinagsabihan na tama na. Masyado na siyang nag-aaksaya ng pera. Pero ayaw talaga makinig. Iyon daw kasi ang isa sa mga paraan niya para ipakita niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. So, kumusta ng maghapon mo? Siya nga pala, magli-leave ako buong linggo sa opisina next week. Balak kong magbakasyon muna tayo sa Carissa Villarama Resort this coming weekend hanggang buong linggo, nakangiti nitong wika. Malambing itong nakayakap sa akin. Kaagad naman akong napangiti. Bigla akong nakaramdam ng excitement nang banggitin nito ang tungkol sa balak na bakasyon sa Carissa Villarama Beach Resort. Hindi ko lang maamin sa kanya na nababato na ako dito sa mansion. Wala akong ibang ginagawa kapag nasa work siya, kundi tumunganga habang kinakausap ang baby na nasa sinapupunan ko. Swerte na lang minsan kung walang lakad sila mommy at daddy. Ngayong sa mismong bibig na nito nanggaling na magbabakasyon kami, biglang nabuhay ang dugo ko sa aking katawan. Isang beses pa lang akong nakapunta doon at hindi na nawaglit sa isipan ko kung gaano kaganda ang lugar na iyon. Pagkakataon ko na din siguro ito para makapaglakad sa buhanginan at makasimoy na sariwang hangin. Linggo, araw ng alis namin papuntang Carissa Villarama Beach Resort.
Excited ako habang nag-aayos. Maaga akong nagising dahil sa sobrang excitement. Nasa banyo pa si Rafael at tinatapos pa nito ang paliligo, kaya naman inabala ko ang sarili ko sa pag-aayos ng sarili ko. Ilang beses ko pang sinipat ang sarili ko sa salamin. Naka-floral dress ako hanggang sakong. Super fresh ng pakiramdam ko. Hindi maalis, alis ang ngiti sa labi ko. Mukhang ready na ang misis ko ah. Hindi masyadong halata na excited, narinig kong wika ni Rafael. Kakalabas lang nito ng banyo at mabilis itong lumapit sa akin. Sinipat ako ng tingin mula ulo hanggang paa bago matamis na napangiti. Ang ganda talaga ng misis ko, wika nito at akmang yayakapin pa ako nito pero kaagad akong umiwas. Ano ka ba, tapos na akong mag-ayos eh. Baka magusot ang damit ko. Isa pa ba sa kapao, kunwari reklamo ko sa kanya. Napakamot naman ito ng kanyang ulo at tinalikuran ako. Hindi ko naman maiwasan na sundan ito ng tingin. Hindi ko alam kung nagtatampo ba ito sa akin. Hindi naman siguro. Muli kong sinipat ang sarili kong reflection sa salamin. Akmang dadamputin ko ang lipstick na paborito kong gamitin nang maramdaman ko ang biglang pagyakap sa akin ni Rafael mula sa likuran ko. Huli ka! Hindi ka na makakapalag ngayon sa akin. Biglang wika nito sabay halik sa pisngi ko. Hindi ko naman mapigilan na matawa lalo na nang dumako ang halik nito papuntang leeg ko. Rafael, ano ba? Nakikiliti ako, natatawa kong wika sa kanya at akmang lalayo na pero mahigpit itong nakayapos sa akin. Ramdam ko ang init ng hininga nito na tumatama sa balat ko. Yes, said, hindi kita pakakawalan ngayon. Parang ang sarap mo kasing papakin eh, wika pa nito sa malanding boses. Kinagat-kagat pa nito ang leeg ko kaya lalo akong nakaramdam ng kiliti. Malilate na tayo eh. Hindi ba't maaga tayong, hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko nang lumapat na ang labi nito sa labi ko. Ramdam ko sa galaw ng labi nito ang kapusukan. Kaagad naman akong napapikit nang maramdaman ko ang mainit itong palad na bigla na lang sumapo sa kabila kong bundok. Grabe talaga itong asawa ko. Masyadong mapusok. Heist, alam naman niya na hindi ako makakatanggi kapag mga ganitong the moves ang ginagawa niya sa akin eh. Alam niya naman ang bilis kong madarang sa init ng katawan. Ewan ko ba simula nang nabuntis ako mas nagiging active na din ako. Pagdating sa pakikipagtalik, kaya ko nang ang makipagsabayan kay Rafael. Nag-search din naman ako at nalaman ko din naman na normal lang iyon. Mainit daw talaga ang katawan ng isang buntis. Nagiging manyak daw. Ilang saglit lang napuno ng ungol ang bawat sulok ng aming kwarto. Mukhang kailangan kong maghanap ng ibang isusuot mamaya. Ginusot na kasi ni Rafael iyon dahil sa sobrang kapusukan. Basta niya na lang inihagis sa kung saan pagkatapos niya iyong tanggalin sa katawan ko.
I love you, Veronica ko, paulit-ulit nitong bulong sa akin habang walang tigil sa pag-ulos. Tanging ungol lang naman ang naging sagot ko sa kanya. Ilang saglit pa napuno na ng mga anas at ungol namin ni Rafael ang bawat sulok ng kwarto. Hindi naman hadlang ang pagbubuntis ko para hindi namin magawa ang mga bagay na makapagpapaligaya sa aming dalawa. Pagkatapos ng mainit na sandali, parehong may ngiti sa mga labi na magkayakap na nakahiga kaming dalawa sa kama. Kailangan naming magpahinga kahit saglit lang bago bumiyahe papuntang resort. Nauna na sila Mommy Carissa doon. Pati na din ang iba pang miyembro ng pamilya. Every weekend dapat nandito ang mga kapatid ni Rafael sa mansion pero since nasa resort sila Mommy kahapon pa hindi muna nangyari iyon. Kaya nga naisipan namin ni Rafael na sumunod doon para makapagbakasyon na din. I am tired, bulong ni Rafael habang nakapikit. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Kulit mo kasi eh. Nakita mo na nga na nakabihis na ako kanina, hinubad mo pa talaga, sagot ko naman. Dumilat ito at tinitigan ako. Bakit ba kasi napakaganda ng asawa ko? Ang sexy pa ng suot mo kanina. Hindi ko tuloy napigil ang sarili ko, malambing na sagot nito sa akin, sabay haplos ng pisngi ko. Kunwari sumimangot ako. Kailangan ko na naman tuloy magbihis at mag-ayos nito eh. Okay na ako kanina. Ready na iyong DC ko, sagot ko. Natawa ito at nagpatiuna ng bumangon. Dito ka lang muna. Lilinisan muna kita at kukunin ko iyong damit na pwede mong ipalit sa damit na hinubad ko sa iyo kanina, nakangiti nitong wika sabay kindat sa akin. Mabilis itong pumasok sa loob ng walk-in closet. Sandali lang naman siya doon at paglabas nito may dala na itong pwede kong suotin. Muli akong napangiti. Rafael, gagamit muna ako ng banyo, wika ko sa kanya. Kaagad naman akong nilapitan nito at halos kargahin ako papuntang banyo. Kung hindi pa ako nagsabi sa kanya na kaya ko naman ang sarili ko, baka tuluyan na akong bubuhatin nito eh. Prinsesang prinsesa ako kung ituring ni Rafael na siyang labis kong ipinagpasalamat. Ni sa hinagap hindi ko akalain na darating ako sa ganitong kasarap ng sitwasyon. Kontento na ang puso ko sa kung anuman ang meron ako ngayon. Mabilis akong naglinis ng katawan, partikular na ang nanlalagkit kong pagkababae. Kailangan ko na din bilisan ang kilos ko. Tinanghali na kaming dalawa ni Rafael. Sobrang pilyo kasi talaga ng asawa ko eh. Pagkalabas ko ng banyo maayos na nakabihis si Rafael. Naka-jogging pants at t-shirt lang naman ito. Gayunpaman, alam kong kahit sinong babae, kaagad na mabibighani sa kanya sa tindig niya pa lang. Mabuti na lang talaga at hindi babaero itong asawa ko. Kayang-kaya niya talaga akong palitan sa isang pitik niya lang kung gustuhin niya. Hindi din naman lingid sa kaalaman ko na hanggang ngayon marami pa rin ang mga malalanding babae na aali-aligid sa kanya.
Naghahanap lang ng tiyempo na masilo ang mahal ko. Naku! Subukan lang talaga nila. Hindi talaga ako nangingimi na sundin ang sinabi ni Kuya Christian sa akin noon. Talagang kakalbuhin ko sila kapag mapansin ko na harap-harapan nilang inaakit ang lalaking mahal ko. Naipilig ko pa ng ulo ko sa isiping iyon. Ayaw kong mag-isip ng ganoong bagay. Isa pa, malabong gawin sa akin ni Rafael iyon. Nakita ko at nararamdaman ko kung gaano niya ako kamahal. Here, Sunshine. Tutulungan na kitang magbihis at mag-ayos, nakangiti nitong wika. Tapos ka na bang mag-ayos? Kaya ko na ang sarili ko, nakangiti kong sagot sa kanya. Hindi naman ako nito pinakinggan. Nilapitan ako nito at iniabot sa akin ang aking underwear. Mabilis akong nagbihis. Tatanghaliin na talaga kami nito. Sana walang traffic ngayon. Para naman tuloy-tuloy ang biyahe namin. Sakay ng kotse, kaagad na naming tinahak ang kalsada papuntang Batangas. As usual, magkatabi kami ni Rafael sa likurang bahagi ng sasakyan. Palagi na itong nagsasama ng driver tuwing umaalis. Nakakonvoy din sa amin ang mga bodyguards nito. Umidlip ka muna, Sunshine. Aabutin din siguro tayo ng 2 oras bago makarating sa resort, narinig ko pang bulong nito sa akin. Nakasandal ako sa dibdib nito habang nakatingin sa dinadaanan namin. Hindi pa naman ako inaantok. Baka ikaw, kailangan mong umidlip. Ikaw itong napagod kanina eh, sagot ko sa kanya. Muli nitong pinisil ang pisngi ko bago sumagot. Kiss lang ng sunshine ko, tanggal agad lahat ng pagod ko. Isa pa, maliit na bagay lang iyong ginawa natin kanina. Gusto ko pang ang ulitin pagdating natin ng Batangas eh, natatawa nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan na kurutin ito sa tagiliran. Napakapilyo talaga nitong asawa ko. Eksakto 12:00 ng tanghali kami dumating ng resort. Nagulat pa ako sa dami ng sasakyan na nakaparada. Mukhang kumpleto lahat ng Villarama clan. Pati yata lahat ng mga apo nandito na din, may mga ilang bagong mukha na mga bisita din akong nakikita. Kakaiba din ang ayos ng paligid. Parang may malaking party na pinaghahandaan. Hindi ko naman mapigilan na mapalingon kay Rafael na noon ay nakangiting inililibot ang tingin sa paligid. Anong meron? May gaganapin bang party? Tanong ko kay Rafael. Hindi ito sumagot. Nakangiti lang ako nitong iginya papasok sa loob ng villa. Ang bahay bakasyonan kung saan naglalagi ang kung sino mang miyembro ng pamilya kapag nagbabakasyon sa lugar na ito. Nako, mabuti naman at sa wakas dumating din kayo. Traffic ba at tinanghali kayo? Kaagad na salubong ni Mommy Carissa sa amin. Kaagad akong humalik sa pisngi nito bago binalingan si Rafael. Bahala siyang magpaliwanag kay mommy niya. Aano pong meron, Mom? Bakit ang ganda ng mga decoration sa labas? May party po ba? Hindi ko mapigilang tanong.
Sa sobrang bait ni Mommy Carissa, hindi na ako nakakaramdam ng kahit na anong pagkailang sa kanya. Nasasabi ko na din ang mga gusto kong sabihin. Sa tanong kong iyon, kaagad kong napansin ang pagguhit ng matamis sa labi ni Mommy. Tumitig muna ito sa anak bago muling nagsalita. Hindi mo pa nabanggit sa kanya? Hindi mo pa ba nasabi sa kanya kung ano ang ginagawa natin sa resort na ito? Tanong ni Mommy kay Rafael. Naguguluhan naman akong nagpapalipat-lipat ng tingin sa kanilang dalawa. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng kaba. Ano ba talaga ang meron? May mga bagay ba akong dapat na malaman? Bakit mukhang ako lang yata ang hindi nakakaalam sa mga kung anumang kaganapan meron sa paligid ko? Nagulat pa ako nang biglang lumuhod sa harap ko si Rafael. Kita ko ang pagiging seryoso ng mukha nito habang direkta na nakatitig sa akin. Sunshine, let's get married again. Sa pagkakataon na ito, gusto kong buong pamilya natin ang maging saksi. Gusto kong ipakita sa kanila kung gaano natin kamahal ang isa't isa. Gusto kong ipagsigawan sa buong mundo kung gaano ako kaswerte na nakilala kita, wika nito sa akin. Kaagad ko naman nasapo ang bibig ko. Hindi ko na din napigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Sa nanlalabo kong paningin dahil sa luha, napansin ko na may kung anong bagay na inilahad si Rafael sa harap ko. Isang kumikinang na engagement ring. Napahagulhol naman ako ng iyak. Hindi ko akalain na makakatanggap ako ng ganito kalaking sorpresa mula sa lalaking mahal ko. Saglit pa akong natulala habang nagpapalipat-lipat ng tingin ko kay Rafael at sa hawak nitong singsing. Hindi ko akalain na may sorpresa pala itong inihanda para sa akin. Ni sa hinagap, hindi ko akalain na formal itong magpo-propose ng kasal sa akin ngayon. I want to spend the rest of my life with you, Sunshine. I love you very much, seryosong wika nito sa akin. Ramdam ko ang sinseridad sa boses nito kaya napaiyak ako sabay tango. Rafael, God. Of course. Yes. I love you too. Ikaw lang din ang gusto kong makasama habang buhay, umiiyak na sagot ko sa kanya. Kaagad na gumuhit ang ngiti nito sa labi. Hinawakan ang kaliwang kamay ko at isinuot sa palasingsingan ang kumikinang na singsing. Masuyo niya pa iyong